Napuno ng kulay at kasiyahan ang mga kalsada sa bayan ng Mexico dito sa Pampanga. Nagsiindakan ang mga kabataan na nakagayak at nanood naman ang mga residenteng Meksikano. Ito ang hudyat ng pagsisimula ng pagdiriwang ng ika-443 anibersaryo ng Bayan ng Mexico at pista ni Apung Santa Monica.
Kabalen ku keti king Mexico.
Pormal na pinasinayaan ni Mayor Roding Gonzales ang selebrasyon ng bayan. Pitong public high schools ang nakilahok sa naganap na Mais Festival Street Dance at Float Parade. Kasabay naman ng pagdiriwang sa Araw ng mga Dakilang Manggagawa, nagtipon-tipon ang Mexico Tricycle Operators and Drivers Association para sa Toda Day. Binaybay nila ang kahabaan ng bayan sa motorcycle parade at nagkaroon pa ng Palarong Pinoy at salo-salo boodle fight style. Ang bayan ng Mexico kabilang sa mga agricultural towns ng lalawigan na patuloy na nagsusulong ng kultura at pamana. At sa kapistahan, di pahuhuli sa kasiyahan. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.